Mga kababes, so for today's video ay samahan niyo ako, bibili tayo ng tinapay pero dito tayo dadaan. Diyan tayo dadaan sa taas at maglalakad tayo papunta doon at ipapakita ko sa inyo yung ating dadaanan. So tara, samahan niyo ako. Eto na mga kababes, papunta na tayo doon sa ating bibilihan ng tinapay. So dito tayo dadaan sa medyo taas at pababa. Basta ganun, maputik siya mga kababes.
Maputik mga kab. So, yan tayo dadaan.
Kaya mag-ingat tayo, baka madulas tayo mga kababes. At yung bahay na yan ay bahay ng kaibigan ko at dyan tayo dadaan mga kababes. So magbabalik ka later. Yan. At habang naglalakad ako dito, napansin ko yung dalawang aso pero kilala, nin kilala na nila ako mga kababes. Ito pa yung isa. At dito tayo dadaan sa ating paroroonan. Ha? Paroroonan, charas. So dito mga kababes, malapit na tayo dito sa ating bibilihan. Dito sa eskinitang ito ay dito tayo dadaan. At na nakikita ko na yung tindahan na aking palaging binibilihan ng tinapay. So, eto na siya mga kababes.
Alit! May tinapay kang pink?
Charan! Diba? Dito ako palaging bumibili
Hindi makita. So, nandito na tayo guys.
ng tinapay mga kababes. At pasensya na kayo mga kababes, magalaw yung camera ko. So ayan mga kababes, binigay ko na yung twelve pesos.
Hindi makita.
Pero bago ang lahat, pumili muna ako. Ano ito la na usada na sa ibaw? Kata, ano ito. So ito na nga mga kababes yung napili ko, itong yellow, meron siyang palaman sa gitna, masarap siya kasi matamis. So yan mga kababes, so dito ako ulit dumaan sa may aso kasi kilala naman nila ako, kaya balik tayo sa ating dinaanan kanina. So yan mga kababes, habang naglalakad tayo ay kakanta lang muna ako. Dumilim man ang paligid. Oh, tama na mga kababes kasi medyo medyo maganda yung panahon, baka umulan may, mamaya. So yan mga kababes, dito ako dadaan, tingnan nyo oh, sa may papaya at malapit na ako sa bahay ng kapatid mga kababes. Malapit na tayo. Actually, nandito na tayo mga kababes, sa bahay ng kapatid ko, di ba? Ay, mag-ingat tayo, baka madulas tayo mga kababes. So ayan mga kababes, nandito na tayo sa bahay ng kapatid ko. Babes, nakabili na tayo ng tinapay. Kaso lang sobrang init, pinagbawisan ako kasi nga doon tayo dumaan. Maputik at saka mataas at saka babaw pa, matag na. Kung sa waray pa madalo na sugad sa umulan kasi mga kabibs. So, ito na yung nabili nating tinapay, yung twelve pesos lang. So, thank you for watching!